We are now here in Pier 1. We're going to Ormoc. And that bridge there is the CCLEX from Cebu City to Cordova. That is the Cordova Lapu-Lapu Island there. Mactan Island. This is the bridge connecting to Cebu City. Walay pasahero. Hello. <laughs> Apit na biya is barko. Ah, o siya, Supercat. Ura-urada. We're going to Ormoc, all the way to Ormoc. See you, Rans, Flor, and Raisa. See you soon. Agian na namong Camotes. That's the Camotes Island. Yan ang Poro. Approaching Ormoc City. Ormoc City Superdome, nandyan na, nakikita na. Malapad pala itong Ormoc. Nindot ang ilang dome, no? Kay naa ra sa daplin sa dagat.
Niya nami sa Ormoc. Pero wala pa si Rans. Wala ni sugat namo, gikalimtan mi ni Rans. Ha?
Sa motor.
Ano nakatultol sa ila?
Hindi ka niyan eh.
Ha? Wala pa. Rans. Rans tanaw.
Hi guys!
Hello everyone.
<laughs> Welcome Eleksa Finoy and our walk. Naka-record na lang.
Ha? Sa Manila na Usman.
Barber Medical.
Nagbalay na. Nagbalay. Pwede sulti si nanay ra. Nag-chat pa ni gahapon nanay kini abot naman ang anak ang atong pintas. Ang among paniod to sa Ormoc. Naghanda gyud si Flor. Ay, tambis oh.
Ako taron.
Naida ka sa punuan.
Tamis ni?
Oh, yeah, juicy.
Oh, niya magkaon. Adi ko eh.
Sa YouTube.
Di ko. Nice kay ang porma mag ako i-video. Nice kay ang porma sa tricycle diri sa Ormoc oh. Oh, di ba? Lahi ra kaayo.
Ulo. Parang naman mo ni ate oh, naka red.
<laughs> Lahi ra kay ang among driver of the day. Hello.
Hi
Diha mo sluyo. Pag-atbang mo magtinutukay mong duha. <laughs> Di mo mag-istorya.
Kaya pad mo oy.
<laughs> Pag friend, good mo good pag friend.
<laughs> Di naman kadiya mo duwa kay ana ka big ka na.
City Hall ni Rans?
Sa una karon museum.
Museum? Oh? Nindot ni Suruyan, Rans.
Karon mo sa ta ato lang ni parking.
Ala, pwede na ba short naman ko?
Oy.
Pag sure.
Oh.
Suroy-suroy sa Ormoc. <laughs> Ito ta apil ta sa reels.
<laughs> Sorry me, guys.
Nice kay ilang museum dako. Asa naman Oh,
City Hall na sa una. Ha?
Kami sa Ormoc City. Bitag makita na to si Richard diri ug si Lucy.
Nay ko ang picture ah. Pwede ra ta kari ay.
Tour guide na mo oh. Si The Floor Hands ang tour guide. <laughs> Si The Floor Hands ang tour guide. Ugma na lang.
Pwede man ta mo niya. Gabi na.
Nya imo naman kay lakaw.
Hindi pa man ko. Pwede naman nato lahoson na lang.
Sa lahoson.
Kanang mo ato pagkuan. Kuha. Sa ka nga to kay video.
Ah, may stadium. Oh, kana lagi. Nice lagi kaayo.
Ngari og mag-concert, ate.
Dinhi.
Oh, ngari niya rin na dito.
Nindot ang City Hall nila sa una no. Gihimo na ning museum ron. Practice og sayaw.
Diri si Vice, daghang nag-artista nga ni ngari, ate.
Vice Ganda? Nag-unsa mas Vice diri?
Nag-concert dito.
Oh?
Grabe tawo ngari, ate.
Oh.
Bisag uwan.
Ah, si Juan Carlos.
Diri na pa si Juan Carlos. Kusog ito Juan. Picture sa iya.
Ormoc.
Ay, gublay na. Ikaw, babe.
That's the Museum of Ormoc. Nindot diri sa tambayan oy. Napoy ga practice og sayaw dito day oh. Day, ay nag-practice og sayaw pod.
Kaya nakamakita. Makamao magkamusayo.
Kabi sila sila no?
Ha?
Pala.
Basig nanay contest.
Mga dance.
Unsa man ni mall?
Dili kanadan.
Ah, Syutokil?
Oh. Sugba tuwak kilaw.
Kilaw.
Kani Lorenzo. Kananan gihapon. Ano ang duha ka City Hall sa una tin. Kanan mga business.
Ah.
Dako na kay City Hall nga ate.
Oh?
Mga nagpalasyo.
Nice ay.
Nice kayo na. Nya maglaylay pag nag-color niya mataas siya. Ay, wow. Kita green na. Green. Pula. Red sa red.
Nice ay.
Mas dako to nga to te.
Asa?
Sa may seawall dito.
Naa po din ana dito?
Oo, mas dako. Na red.
Wow, tanay enough na. So, itong nananaw mig fountain, guys, wala na namo dada ang mga bata kay ulan. Wala namo dada si Diday ug si Raisa. So, kinabukasan, pasyal ulit kami kasama si Nanay at saka si Flor. Pumunta kami sa pineapple plantation. So, nagta-tricycle lang kami ulit. Ayun, nandito na kami sa tricycle.
Mora ni itong giari. <laughs> Oh, tara o mga nakakotse nga to sila nag.
Mao ang plantation, pineapple plantation ni Rans ug ni Flor. <laughs> Ale picture ta diri oy. Nami sa pineapple plantation diri sa Ormoc, overlooking sa dagat oh. Nice oy.
No way. Pero nakay pinya, no? Oo. Nakay pinya.
Sa asa ra gud ko nga lugar mi ang pwede pinya, pwede ka mukuha pero di ka pwede magdaa. Ngara lang nimo kaunon.
Toril Davao?
Dili dili. Ila sa
Oh?
Para sa gihapon pero mas bukid to.
Mas bukid na to. Bisag pila pa imo kan.
Kayo.
Ako sa pinyahan oy. Nice.